Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, bughaw, color blue, at puti, color white. Masuswerteng numero, number 4, number 12, number 19. Pahiwatig ng kulay. Ang bughaw ay magdadala ng kapayapaan sa iyong isipan. Magandang gamitin ito sa pananamit o kagamitan habang nakikipag-usap sa mga mahal sa buhay upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang puti ay sumisimbolo ng kaliwanagan ng isip. Magsuot ng puting kasuotan sa trabaho upang magkaroon ng malinaw na direksyon sa mga desisyon mo ngayong araw. Taurus, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, ginto, color gold, at itim, color black. Masuswerteng numero, number 7, number 14, number 25. Pahiwatig ng kulay. Ang ginto ay nagdadala ng kasaganahan. Gumamit ng gintong accessories o kahit anong bagay na may kulay ginto upang makaakit ng positibong enerhiya sa pera. Ang itim ay nagbibigay ng lakas ng loob. Isuot ito kung may kailangan kang tapusin na mahirap na gawain upang manatili kang determinado. Gemini, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, luntian, color green, at dilaw, color yellow. Masuswerteng numero, number 13, number 15, number 22. Pahiwatig ng kulay. Ang luntian ay sumisimbolo ng balanse. Maglagay ng halamang berde sa iyong lamesa upang manatiling maaliwalas ang iyong pakiramdam. Ang dilaw ay nagdadala ng kasayahan. Magsuot ng dilaw na kasuotan upang mapanatili ang iyong positibong pananaw sa buhay. Cancer, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, pula, color red, at tanso, color bronze. Masuswerteng numero, number 29, number 16, number 24. Pahiwatig ng kulay. Ang pula ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa. Magsuot ng pulang damit sa isang mahalagang pagpupulong o gawain upang ipakita ang iyong lakas at determinasyon. Ang tanso ay may enerhiyang nagpoprotekta. Magdala ng bagay na may tansong kulay upang maiwasan ang negatibong enerhiya sa paligid. Leo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, kahel, color orange, at pilak, color silver. Masuswerteng numero, number 6, number 18, number 29.
Pahiwatig ng kulay. Ang kahel ay nagpapalakas ng motibasyon. Gamitin ito sa iyong accessories upang mapanatili ang iyong sigla at kasiglahan. Ang pilak ay nagdadala ng swerte sa trabaho. Magsuot ng pilak na alahas para sa dagdag na kumpiyansa sa sarili. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, asul, color blue, at kayumanggi, color brown. Masuswerteng numero, number 5, number 17, number 30. Pahiwatig ng kulay. Ang asul ay nagpapalakas ng iyong intuition. Magandang isuot ito sa araw na ito para magkaroon ng tamang direksyon sa mga desisyon. Ang kayumanggi ay nagdadala ng katatagan. Magandang gamitin ito sa dekorasyon ng bahay upang magbigay ng matibay na pundasyon sa pamilya. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, berde, color green, at garang, color ivory. Masuswerteng numero, number 8, number 21, number 27. Pahiwatig ng kulay. Ang berde ay nagdadala ng kasaganahan. Magandang maglagay ng berdeng dekorasyon sa bahay o opisina upang makaakit ng positibong enerhiya. Ang garang ay sumisimbolo ng kadalisayan. Maganda itong gamitin sa pagsulat ng mahahalagang plano upang manatili kang malinaw sa iyong mga hangarin. Scorpio, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, ube, color violet, at pula, color red. Masuswerteng numero, number 32, number 11, number 26. Pahiwatig ng kulay. Ang ube ay nagbibigay ng matalas na intuition. Gumamit ng kulay na ito sa mga bagay na may kinalaman sa pagpaplano o pagdedesisyon. Ang pula ay nagbibigay ng enerhiya. Magsuot ng pulang damit kung nais mong maging mas aktibo at masigasig sa trabaho. Sagittarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, dilaw, color yellow, at itim, color black. Masuswerteng numero, number 10, number 13, number 20. Pahiwatig ng kulay. Ang dilaw ay nagpapalakas ng pagiging malikhain. Magandang isuot ito kung may hinahabol kang deadline na nangangailangan ng malikhaing solusyon. Ang itim ay nagbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Magdala ng bagay na may kulay itim upang hindi madaling maapektuhan ng stress. Capricorn, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, puti, color white, at ginto, color gold. Masuswerteng numero, number 11, number 23, number 28.
Pahiwatig ng kulay. Ang puti ay sumisimbolo ng bagong simula. Magandang magsuot nito kung may bagong proyekto kang sisimulan. Ang ginto ay nagpapalakas ng kasaganahan. Gamitin ito upang makaakit ng swerte sa pera at trabaho. Aquarius, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, tansu, color bronze, at kahel, color orange. Masuswerteng numero, number 14, number 22, number 31. Pahiwatig ng kulay. Ang tanso ay nagdadala ng proteksyon sa iyong kalusugan. Magandang gumamit ng tansong accessories upang manatiling malusog. Ang kahel ay nagbibigay ng inspirasyon. Maganda itong gamitin kung gusto mong magkaroon ng bagong ideya o motibasyon. Pisces, Leo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, bughaw, color blue, at pilak, color silver. Masuswerteng numero, number 16, number 24, number 32. Pahiwatig ng kulay. Ang bughaw ay sumisimbolo ng kapayapaan. Magsuot nito upang magkaroon ng mahinahong disposisyon sa buong araw. Ang pilak ay nagdadala ng swerte sa mga usapang pinansyal. Maganda itong isuot kung may mahalagang transaksyon.